So ayan, magandang gabi mga boss, maulan dito. So itong si Barako three, napundi ang ilaw, uh, stoplight, uh, taillight, tapos yung kanyang headlight. Kasi maulan nga mga boss, pag binuhay mo minsan si Barako three, ang nangyayari dyan, malamig yung surroundings mga boss, ano? Malamig yung ilaw, tapos biglang bubuhayin, mataas ang minor. Yun yung nakakapundi. Kasi sobrang taas talaga ng initial na andar ni Barako three. Kaya may pagkakataon talaga na kapag ka walang switch, uh, na napupundi. Napupundi talaga yung uh, mga ilaw, headlight, stoplight. So yun. Kaya yung nilalagyan natin ng uh, switch, yun ay prevention lang mga boss, para tumagal yung ano, yung headlight at saka yung stoplight natin mga boss. Pwede na naman na kapag uh, pinalitan natin ito, yung mga original yung ilalagay natin. Kasi pagka ordinary, lalong hindi tumatagal. So tulad nito mga boss, ayan o, uh, sunog na sunog. Ibig sabihin, galing sa malamig, biglang umilaw, uminit, yun yung nakakapundi. Kaya yun, kalimitan talaga, minsan meron din akong ginagawa, isinasama ko na sa switch ito. Pero yung hindi nagpupundi, hindi ko na to sinasama. Kasi magkakaroon naman siya ng overcharging kapag ka tinanggal natin lahat yung uh, supply nung sa mga ilaw mga boss. Kaya ito, yan o, signs, sign na to na uh, mainit malamig yung, yung bumbilya, kaya napupundi. Pero kalimitan naman, Uh, sa mga Barako three, kahit walang switch, meron din naman na hindi napupundi. So ito, hindi pa to nare-reset mga boss eh. Kaya kailangan nito, pagpalit nung, uh, nung bumbilya, maglagay tayo ng switch or i-reset muna natin. So sa ganun mga boss, uh, nagkakaroon kasi yan ng fluctuation yung kuryente niya. Meron kasi akong nagawa na yung regulator ang problema, nagpa-fluctuate talaga siya kapag uh, unang buhay mo, uh, biglang namamatay talaga yung headlight. So tulad nito, pundi na rin yung kanyang isa, yung ano siya, yung bright niya mga boss, pundi na. Kaya uh, pinayo ko na lang doon sa may-ari, uh, saka na lang tayo magpalit ng bumbilya kapag ka meron na tayong headlight switch. Kasi wala akong available dito na original. Kaya uh, gumagana pa naman yung isa. Yun na lang muna. Tapos itong sa taillight na lang yung paltan. Tapos yun, nireset ko na rin ito mga boss. So yun yung mga prevention natin na ginagawa kasi kalimitan talaga. Uh, tulad nito, uh, malamig ang panahon tapos biglang binuhay nga. Kaya napupundi. Nakakapundi talaga yan mga boss. Hindi naman lahat kayang uh, i-handle ng mga bumbilya natin yung sitwasyon. Tulad nito, napakalamig ng panahon, tapos binuhay natin, iinit yung bumbilya, kaya yun, mapupundi. So ganun lang yung kalimitang nasisira issue ni Barako three mga boss sa headlight at stoplight. Kaya kailangan mga boss, uh, nilalagyan ng switch. Uh, nasa sa inyo na rin kung gusto nyo magkaroon ng switch yung sa stoplight. Pero yung mga ginawa ko kalimitan, headlight lang yung uh, nilagyan natin ng switch. At yun, nasa choice na ninyo kung gusto nyo nang papalitan lang ng bumbilya or kung gusto nyo magpalagay ng switch. Yun. Yun lang naman. Uh, hanggang dito lang mga boss. Uh, i-share ko lang ito. Basta malamig ang panahon, nakakapundi siya ng bumbilya.